Okay? So, yun lang yung payo ko siguro na bago ka magbenta ng damit sa mga magiging customer mo, mas pagandahin muna yung gawa kasi may mga pagkakataon talaga sa negosyo, first impression last. Lalo na kung machechempo ka sa buyer na, may mga buyer kasi na tumitingin lang ng sample, then pag nagustuhan nila, saka nag-o-order ng bulk order. So, sayang yung chance. Halimbawa, parang ulam yan eh. Di ba? Halimbawa, bagong bukas yung karinderya, tapos mura pa yung ulam, bumili ka, nagustuhan mo yung lasa ng ulam. Siyempre, ay, dito na ako bibili bago masarap to eh. Di ba? Ngayon, kung ang karinderya, kabubukas mo pa lang, kahit mura yung produkto o paninda mong ulam dyan, pagka tumikim yung customer, hindi niya nagustuhan sa unang beses, maaaring hindi na bumalik yun. Di ba? Ganun din sa, para sa akin ha, ganun din sa produktong damit. Pag yung damit na binili ko sa'yo, sa una pa lang nagustuhan ko na, pwedeng bumalik ulit ako sa'yo, or pwedeng umorder ako sa'yo ng marami, pwedeng magsama pa ako sa'yo ng mga iba't ibang customer. Kasi ako, isa sa mga paniniwala ko, no, kailangan halos perfect at maganda yung quality talaga ng produkto mo bago mo ibenta o ialok sa consumer o customer. Sa negosyo kasi may first impression last. Yung tipong ako yung customer nyo, pagbebentahan nyo, halimbawa hindi nyo ako kilala, pero bumili ako sa inyo ng school uniform, pagbebentahan ninyo ako, then kung magustuhan ko yung produkto ninyo, sa unang bili ko pa lang sa inyo, maaaring umulit ako. Maaaring i-refer ko sa iba yan. Maaaring bumili ako ng panibagong produkto sa inyo dahil nga nagustuhan ko yung pinakaunang beses kong bumili sa inyo. Kaya nga, dapat talaga bago ka mag-alok sa mga magiging kliyente mo, pagandahin talaga yung produkto. And pag walang overlock kasi at damit yung gagawin mo, medyo matagal yung proseso at iba talaga yung tahi pag may overlock. Hindi ko naman kayo dinidiscourage, no? May mga pagkakataon naman yung kakulangan natin sa makina napupunuan naman ng kakayahan natin o yung pagiging malikhain talaga bilang mananahi. Pwede naman po yun. Kung nag-uumpisa ka, pwede po yun. Siguro ang alokin mo muna yung mga kakilala mo para just in case may mga feedback sila para ma-improve mo yung gawa, pakinggan mo, no? Pwede nyo naman itry, wala namang masama sa pagtatry. Pagka pumasa sa inyo yung itsura o parang kalidad ng gawa, nagandahan kayo, ipakita nyo sa mga kakilala nyo, parang ipakita nyo okay ba to, maganda ba, para malaman nyo rin yung feedback. Okay? So, yun lang yung payo ko siguro na bago ka magbenta ng damit sa mga magiging customer mo, mas pagandahin muna yung gawa kasi may mga pagkakataon talaga sa negosyo, first impression last. Lalo na kung machechempo ka sa buyer na, may mga buyer kasi na tumitingin lang ng sample, then pag nagustuhan nila, saka nag-o-order ng bulk order. So, sayang yung chance. Halimbawa, kayo yung bibilang ko ng damit. So, parang ako, naghahanap ako ng supplier. Bibili ako kay Lazar Cynthia, bibili ako kay Sir Romano, kay Sir Michael, kay Elena Oxinio, kay Rose Arnoco, bibili ako ng tigi-tigisang damit. Then, yung pinakamaganda ron, yun yung o-orderan ko ng madami. May mga ganong kliyente o customer, o kaya magtitingin-tingin lang si client, then kung sino yung magustuhan niya, bibili siya ng isa, then pag-aaralan, pag nagustuhan yung quality, bibili ng marami pa. Or yung bulk order nga. Kaya nga, isa sa mga sinasabi ko dito, pag mag-aalok na kayo ng produktong damit ninyo, pagandahin nyo. Pagandahin nyo ng husto para yung mga kliyente walang magagawa kundi umulit ng umulit ng gawa sa inyo, i-recommenda yung gawa ninyo, at magkaroon pa kayo ng maraming kliyente. Parang ulam yan eh, di ba? Halimbawa, bagong bukas yung karinderya, Tapos mura pa yung ulam, bumili ka, nagustuhan mo yung lasa ng ulam, syempre, ay dito na ako bibili bago masarap to eh. 'Di ba? Ngayon kung ang karinderya, kabubukas mo pa lang, kahit mura yung produkto o paninda mong ulam diyan, pagka tumikim yung customer, hindi niya nagustuhan sa unang beses, maaaring hindi na bumalik yun. 'Di ba? Ganun din sa, para sa akin ha, ganun din sa produktong damit. Pag yung damit na binili ko sa'yo sa una pa lang nagustuhan ko na, pwedeng bumalik ulit ako sa'yo or pwedeng umorder ako sa'yo ng marami, pwedeng magsama pa ako sa'yo ng mga iba't ibang customer pa na kakilala ko. Recommendation, word of mouth, yan yung kahit ano man tawag doon, napaka-importante niyan, yung first impression na magugustuhan ni client yung produktong ititinda ninyo.